Hindi lang maunlad na syudad sa Mindanao ang Cagayan de Oro, mayaman din ito sa kasaysayan. Paano nga ba naaalagaan ng CDO ang kanilang mga heritage site? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Isa ang Cagayan de Oro City sa may progresibong ekonomiya sa buong Pilipinas. Pero sa kabila ng mabilis na pag-unlad at urbanisasyon, nandyan pa rin ang mayamang kultura at kasaysayan ng mga Cagayanons. Sa likod ng mga naglalakihang gusali sa Cagayan de Oro City, nananatiling buhay ang mayamang kultura na meron ang syudad. Kaya sa ilang araw na pagbisita ko doon, hindi tayo nagpahuli na ma-experience yan. Ang ating first destination, ang makasaysayang water impounding tower o ang dating imbakan ng tubig noong unang panahon sa CDO, na ngayoy isa ng museum.
Yung museum natin, both our artifacts and narratives focuses on the history ng place, ng city.
Ang mga historical artifacts na yan ang nagpapatunay kung paano ba nagsimula at umusbong ang Cagayan de Oro City. Next stop, kung sa Metro Manila may Divisoria, aba, meron din yan sa Cagayan de Oro. Ito ang Plaza Divisoria. At kasama yan sa listahan ng pwedeng puntahan sa kanilang ino-offer na walking tour around downtown CDO.
One of the strength that Cagayan de Oro has is yung heritage walking tour natin around Divisoria because this area is very historical.
Makikita din sa Plaza Divisoria ang monumento ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Isa rin kasi ang syudad sa mga inokupa noong panahon ng Kastila. Kaya matatagpuan din sa mismong syudad ang isa sa pinakamatandang simbahan sa bansa, ang San Agustin Metropolitan Cathedral. Ilang metro lang ang lakad mula dyan, makikita na rin ang makasaysayang gusali ng City Hall at ang Ysalina Bridge. Ang Ysalina Bridge daw ang kauna-unahang tulay sa CDO na itinayo pa noong 1892. Pero sa kabila ng mga makasaysayang istruktura na meron ang syudad, hamon naman ang pagpapanatili nito sa umuusbong nitong ekonomiya. Apektado na kasi ng kaliwat kanan ng pagtatayo ng mga commercial buildings ang ilang historical heritage sites ng syudad. Pero hindi naman daw hinahayaan at gumagawa na ng solusyon ang lokal na pamahalaan para dyan.
We're taking it further into drafting legislations, ano, and also sa planning na level. May na-identify na tayo na heritage sites. If they protect them, the city will give incentives. No?
Sa ngayon, ayon sa Tourism Office ng CDO LGU, patuloy daw ang pagdami ng mga turista sa syudad. Kaya tumataas na rin daw ang demand sa accommodation at mga produktong pwedeng pangpasalubong.
Our visits for this year has increased, not only among those private individuals that are coming in, but there are also those city officials from other local government units across the country that visit Cagayan de Oro to do benchmarking.
Hamon para sa kahit anong syudad ang panatilihin ang mayaman nitong kultura sa kabila ng yumayaman nitong ekonomiya. Pero kahit tayo mga simpleng mamamayan lang, may papel din para siguruhing maalagaan ang ating kasaysayan. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang Mukha ng Balita.
Pag-usapan pa natin ang kanyang gala sa Cagayan de Oro kasama si Mobile Journal Francis Orcio. Ah, gala is life, Francis, ha? Sa mga nalibot mo sa CDO, ano ang paborito mong napuntahan?
Actually, Pops J, isa sa mga pinakapaborito kong napuntahan doon sa Cagayan de Oro, itong ang water impounding tower na ginawa ng museum. Kasi kung titignan mo doon sa loob, hindi mo akalain na yun pala ay dating imbakan ng tubig. Tapos ngayon ginawa ng isa sa mga historical site at heritage site doon sa Cagayan de Oro City. Pero aside from this mga historical pwedeng puntahan dito sa Cagayan de Oro, isa din sa na-experience ko, Pops J, itong ibabalita natin sa mga susunod na araw, itong paragliding na pinuntahan natin, isa sa mga highest peak na bundok doon sa Cagayan de Oro, Pops J.
Ayun. Maliban sa mga heritage sites, meron bang mga pwedeng puntahan para sa mga adventurous na tao? Halimbawa, dun sa mga mahilig magmotor.
Actually, Pops J, itong isa sa mga pwedeng puntahan doon sa Cagayan de Oro City, ito nga Cagayan de Oro River, na kung saan ito ngang City Tourism Office ng CDO ay ipinagmamalaki nila itong tinatawag na white water rafting. So itong white water rafting, isa itong water activity doon sa may Cagayan de Oro kung saan yung mga turista pwedeng sumakay sa bangka at mag-adventure doon sa Cagayan de Oro River. And doon sila halimbawa hahamunin, may challenge na kailangan mamangka sila ng higit 2 oras. At doon naman nila, syempre isa rin ito sa mga paraan para magpagtampisaw sa tubig ngayong mainit na panahon. So itong whitewater rafting, Pops J, ay nagkakahalaga ito ng 1,200 hanggang 2,000 pesos. Depende yan doon sa mga sa layo or distansya ng pupuntahan nila doon sa Cagayan River.
So heritage sites sa may bandang syudad, lalabas ka ng kaunti at nature tripping naman ang pwede mong gawin dyan, no, sa CDO.
Yes, Pops J.
Okay, Francis, may nakain ka bang kakaiba sa pagbisita mo sa CDO?
So far, Pops J, kasi ang tourism product ng Cagayan de Oro City ay itong white water rafting adventure. Ang isa sa mga natikman naman natin doon, since patok talaga dito sa Mindanao yung durian, ito ngang durian flavored na yema. So first time ko ito natikman and for me, kakaiba din yung lasa nitong durian flavored na yema na to kasi nga hindi siya yung typical na flavor na nakakain natin kapag nandito tayo sa Metro Manila.
Mukhang magdadala ka ng durian, no, pag bisita mo dito sa ating studio. No? Ano-ano bang mabibili sa Plaza Divisoria? Ito ba eh, parang Divisoria din sa atin sa Maynila? Mababa rin ang presyo ng mga bagay na mabibili mo doon.
Actually, Pops J, yung Plaza Divisoria sa may Cagayan de Oro City is far different from the Divisoria na meron tayo dito sa Metro Manila. Kasi kung dito sa Metro Manila, commercial center, itong Divisoria, doon naman sa may CDO, yung Plaza Divisoria is isang historical site. Kumbaga, marami kasi mga heritage sites around this Divisoria. Pero meron din naman mga businesses around this center na pwede ding mga puntahan or kainan ng mga tao. Pero mas makakakita tayo doon ng mga Halimbawa, monuments nga ni Dr. Jose Rizal or mga monumento or statues din ng ilan sa mga historical figures doon sa Cagayan de Oro City.
Francis, speaking of yung mga threats sa ating mga heritage sites, no? Several years ago, nagkaroon ng matinding pagbaha dyan sa mismong downtown, sa may CDO. Eh. At ang sinisisi nila yung mabilis na urban development, no? Na nagiging threat kaya nagbabaha yung mga lugar dyan. Ito ba eh, natutukan na ng LGU at anong klaseng incentive ang binibigay ng LGU dyan sa may CDO para maalagaan ang ating mga heritage sites dyan sa lugar na yan?
Actually, itong tinutukoy natin ng mga incentives na pwedeng ibigay dun sa mga historical or heritage sites, Pops J, ay pinapanukala pa lang ng City Council nitong Cagayan de Oro City. Kasi sa ngayon, dahil figure out pa nila or hinahanap pa nila yung iba pang mga heritage sites na dapat protektahan at i-preserve dahil nga makakatulong ito sa kasaysayan or pag-preserve din ng history nitong buong Cagayan de Oro City. And sa ngayon, dun sa kung pinag-usapan natin yung mabilis na urbanisasyon, sa ngayon naman na gumagawa din ng paraan ng Cagayan de Oro LGU para naman na halimbawa masolusyonan din yung itong matinding pagbaha doon. Kasi nung matatandaan nga natin, isa sa pinakamatinding baha nga doon, yung Bagyong Sendong na kung saan Pati yung mismong downtown CDO ay inabot ng matitinding pagbaha, Pops J.
Yun, oo. Na hindi nangyayari before, di ba? Okay. Maraming salamat, Mobile Journal Francis Orcio.